Sa panahon ng kalamidad, ano ang inyong kakapitan para hindi maanod sa kapahamakan? Ngayong gabi, susubukan natin ang iba't ibang paraan ng paglutang at maligtas sa peligro. Anong aangat at alin ang lulubog sa nakamamatay na baha? Ang Pilipinas ang pinakabinabagyong bansa sa mundo. Halos 20 bagyo ang nararanasan ng mga Pilipino kada taon. Nagdudulot ito ng matataas at rumaragasang baha. Noong 2009, umabot ng mahigit 20 metro o katumbas ng 6 na palapag ng gusali ang baha na idinulot ng bagyong Ondoy. Ngunit wala namang mas malupit pa sa bagyong Yolanda na kumitil sa mahigit 6,000 tao kahit nasa 5 metro o 2 palapag lamang ang taas ng tubig na dulot ng storm surge. Nito namang nakaraang linggo, nagdulot ng matinding pagbaha ang bagyong Agaton sa Eastern Visayas at Mindanao. Ano nga bang maaaring magsalba sa atin sa lampas tao o kaya'y lampas bahay na baha?
Since bumaha sa Artex, na po yung ginagamit naming styrofoam na pampalutang sa tubig para makatawid sa tindahan.
Ang buko, kaya iligtas ang tao pag marami, kabit-kabit, kaya ang tao ilutang.
Effective po yung mga plastic po kung kinakailangan po. Katulad po sa amin na lumalaot po, ginagamit din po namin yun, pangpalutang po.
Pwedeng pampalutang ang pantalon, depende ito sa tela na gagamitin.
Sa gagawing eksperimento, susubukan natin ang mga pinaniniwalaang pampalutang. Magkahiwalay na gagamitin ng isang magaan at isang mabigat na tao para malaman kung mabisa ang mga ito. Bantay sarado ang Rescue 5 volunteers na sina Charlie Hill at Jerome Villanueva sa ating eksperimento. Lalangoy si Carlos Caloy Garcia III, 13 taong high-performance consultant ng Bert Lozada Swim School at kakatawan sa mabibigat na tao. Kasama rin si Giovanni Saclao na 3 taon ng swimming teacher na kakatawan naman sa magaan na tao. Tutulungan naman tayong ipaliwanag ang resulta ng eksperimento ni Professor Emmanuel Garcia ng De La Salle University.
Ang unang pampalutang na gagamitin sa eksperimento ay pantalon.
Halimbawa, tumataas na yung tubig baha at kailangan na natin lumikas. Ang gagawin natin, tatali natin yung laylayan. Katulad nito. Sasabit natin sa ating liig. Pupunta tayo sa isang mataas na lugar kung saan makakakuha tayo ng hangin at pagtalon natin sa tubig, agad-agad, sasara natin para mahuli yung hangin sa loob. Parang ganito. So meron na akong flotation collar.
Sinubukan ito ng mga instructors.
Mahubad talaga. Okay to. Nakapagsalita pa kami.
Matapos ang mahigit 10 minuto, time's up ang mabigat na si Carlo.
Wala na to. Up.
Pero si Giovanni, doble pa ang tagal sa tubig.
Okay to.
Pagkatapos ng mahigit 30 minuto, lubog na si Giovanni. Sumunod naming sinubukan ng isa pang teknik sa pantalon.
So yung motion, hahawakan dito, ilalagay sa babaw, ganito. Yung pinaka-trick para maging effective ito ay yung paghampas sa tubig. Dapat malakas. Pwede daw ilagay sa ilalim ng kilikili and then pwede lumangoy. Lapit ko na konti. Tingnan natin kung ilang minuto bago ka lumubog.
Ngunit wala pa mang 2 minuto, hindi na sila kayang suportahan ng natitirang hangin sa pantalon.
Pag tayo'y nasa bingit ng kamatayan, halimbawa, wala tayong ibang choice.
Choice?
Is it a good alternative to nothing?
Yes, do nothing. Mas malaking chance pa.
Yeah.
Very useful siya talaga.
Ayon sa eksperto, ang mga basang kasuotan gaya ng pantalon, hindi napapasukan ng hangin o nagiging airtight.
Makapal kasi yung materyales typically ng denim eh.
Although narinig natin na medyo sumisingaw.
Ang medyo disadvantage dyan, absorbent yung materyales. Kumukuha siya ng tubig. So pag pinapasok ng tubig yung loob ng flotation device, nadidisplace niya yung hangin.
Yung hangin, oo.
Ang pantalon, epektibong pampalutang, pero kailangan maghanap ng ligtas na lugar bago maubos ang hangin sa loob ng pantalon. Buko naman ang sunod na sumalang sa eksperimento.
Kaya siguro attractive para sa mga tao na gamitin silang flotation device kasi by themselves, ano sila, lumulutang na sila mismo.
So, on its own, lulutang ito.
Lulutang yan.
Lulubog muna sandali.
Sandali.
Tapos aangat siya.
Angat.
Okay.
Ayan.
Sa tulong ng Rescue 5, naghanda kami ng isang sako ng buko na susubukang gamiting floating device.
Itong 10 pirasong buko no, lagay natin sa loob ng sako.
Siguraduhin lang natin na maganda yung pagkatali. 2, 3,
Lumutang nga kaya sila gamit ang isang sako ng buko. Sinubukan din ng isang taong hindi marunong lumangoy ang mga palutang. Alamin ang resulta mamaya. Kanina inalam natin kung uubrang pantalon bilang pampalutang.
Okay to. Nakapagsalita pa kami.
Sunod naming sinubukan ang buko.
2, 3,
Lumusong ang mga lifesavers. Maya-maya pa, iniabot na sa kanila ang sako ng buko.
Go!
Sa halip na umangat, lumubog ang mga swim instructors.
Kasi hinihila ko papataas. Sa akin, di ako kaya.
After 3 to 2 seconds, wala, lubog na agad.
Pag lalo pag hindi marunong lumangoy, diretso.
Wala.
Ayon sa eksperto, likas na katangian ng buko ang lumutang pero hindi para suportahan ang nasa bingit ng kamatayan.
Yung buoyancy niya medyo borderline na sa floating at saka sinking. Kung titignan natin siya, kapiraso na nga lang yung lumulutang sa kanya. Pag sinampahan mo yan ng dagdag na weight, babagsak na rin yung kanyang buoyancy at lulubog na siya.
Dahil dito, ang paniniwalang pampalutang ang buko, isa lamang haka-haka. Ang ikatlong susubukang pampalutang, ang styrofoam. Mukhang epektibo ang styro sa bigat nina Giovanni at Carlos. Pero si Carlos tila abot baba na ang tubig.
Lalay ng ano. Wala lang sa hawak lang.
Oo.
Pag ganito kanipis, medyo lulubog yung leg, pero okay siya. Kasi nakakahinga ka pa sa ilong para kahit sululing.
Relax siya, komportable. Less effort. Kaya lang, masyado manipis kaya.
Sa mas bibig. Oo, nakakatakot, baka mabali.
Dapat yung hawak.
Sinubukan ni Kaloy kung kaya ang dalawang styro. Pero maya-maya pa, nawarak ito.
Uy, nabali na. <laughs> Yan ang sinasabi ko.
Bandang huli, nagawa din ito ni Kaloy.
Eh, no? Lumutang na ako.
Ayon kay Professor Garcia, maituturing na floating device ang styrofoam dahil marami itong air pockets o daanan ng hangin kaya naman mas magaan ito kaysa sa tubig.
Pagka inihagis niya sa tubig, makikita niyo napakaliit na bahagi, halos yung pinaka-edge niya lang ang nakasayad doon sa tubig eh. Mga yari ng styro na hindi masyadong sinsin, o siksik yung polystyrene na mga beads, no?
Siksik. Oo.
So kapag hindi siya sinsin, mas mataas yung chance na masira siya habang ginagamit.
Or mapasukan.
Oo, hindi nagiging effective.
Dahil dito, ang hatol sa styro, pwede, basta tama sa bigat ninyo. May panganib nga lang na masira ito. Para sa huling eksperimento, ang mga plastic na bote.
Sa unang bahagi natin eksperimento, gagamit tayo ng 1.5 liter bottles.
Makakaahon pa kaya ang ating mga eksperto gamit ang mga bote? Paano naman kaya kung karaniwang tao na hindi marunong lumangoy ang gagamit ng mga pampalutang?
Ang mga basura katulad ng plastic ang tinuturong dahilan ng pagbaha nung panahon ng paghagupit ni Ondoy. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority, mula sa 8,000 toneladang basura na nakolekta sa Metro Manila, 16% dito ay plastic. Pero ang itinuturing na may sala, kapag ginamit ng tama, maaari ba maging susi sa kaligtasan sa oras ng sakuna?
Sisimulan natin ang unang teknik ng boteng plastic.
Talon!
Saglit na lumubog ang mga lifesavers. Si Giovanni, umangat at ligtas. Pero si Kaloy mukhang kinukulang sa hangin.
Kaloy, komportable?
Kung hindi ako swimmer, lulubog ako.
Sunod na sinubukan ang itinaling 330 ml na plastic bottle bilang arm floater. Bawat braso may 6 na plastic bottle na susuporta dito.
You find this easier?
Yes, this is more easy kasi mas naka-free hands mo. If you want to grab onto something, you can move it, nakalutang ka pa rin.
Oo.
Lumabas na mas epektibo pa ito kaysa sa 1.5 liter. Pagkatapos, backpack floater naman ang sumunod. Bitbit ang apat na 1.5 liter sa backpack sa kanilang harapan. Lumusong ang mga swimmers.
Komportable, komportable kayo. Magtatagal kayo na ganyan.
Oo. Pag natali naman sa likod, kahit anong mangyari, hindi matatanggal.
Very effective yan kasi medyo makapal-kapal yung materyales, impermeable siya, so wala talaga halos takas yung hangin and it will take masyadong mahabang panahon bago mawala ng bisa yung plastic.
Ang hatol sa paggamit ng bote bilang pampalutang, mabisa talaga. Pero para sa mabibigat, mas sigurado kung daragdagan pa. Inalam namin kung kakayanin ng karaniwang tao ang floaters. Tatalon para sa eksperimento ang staff na si Ryan Malandog. May bigat na 121 pounds at hindi marunong lumangoy itong si Ryan. Unang ginamit ni Ryan ang pantalon.
Bitawan.
Lumubog siya.
Bitawan niya.
Huwag ka sumakay, kapit lang. Sumakay, kapit lang si Ryan, kapit lang. Huwag ka sumakay.
Diyan ka mag-re, wag mong anuhan yun.
Sa pangalawang pagkakataon, sinubukan ulit niya ang pantalon.
Okay.
Okay, ayan, kapit. Very good.
At sa pagkakataong ito, nagawa niyang isalba ang sarili.
Bali, nabitawan ko kasi siya, tsaka nagpanik ako. Kasi kala ko kapag lumubog ako, lulubog na talaga ako. Ayun pala, nung second time na ginawa ko, kapag nakakuha na siya ng hangin, iaakyat ka ng pantalon.
Sumunod niyang ginamit ang isang sako ng buko.
1, 2, 3. Wala. Okay.
Halos malunod si Ryan. Mukhang hindi talaga epektibo ang buko.
Yung buko, agad-agad po akong lumubog, parang hindi siya nakatulong.
Sunod na ginamit ni Ryan ang mga boteng plastic. Sinubukan niyang dalawang 1.5 liter sa magkabilang kilikili.
Nakatulong po siya.
Pero sa kagaya mong non-swimmer, nakakatulong pero mahirap, mahirap.
Pero <laughs> hindi pa rin ako kaya. Mahirap pa rin.
Okay.
Ang arm floaters mula sa maliliit na bote naman.
Mas okay?
Parang parehas lang po.
Parehas lang.
Ngayon ang bag na may apat na 1.5 liters ang susubukan ni Ryan.
Parang mas nakakapag-float ako. Pero ang problem is, yung kamay. <laughs> Hindi ako makapag ano.
Ah, yung balance.
Oo, yung balance.
Sa styrofoam huling kumapit itong si Ryan. Mukhang effective nga. Pero
Nakatulong naman po siya mag-float, pero ang tendency, <laughs> nasira ka agad siya. Naputol.
nang mawarak ang styro, unti-unti ring lumubog si Ryan.
Huwag ka magpapanik, Ryan. Huwag ka magpapanik.
Mula sa eksperimentong ito, nalaman natin mas maikli ang oras ng mga taong hindi marunong lumangoy. May kaakibat din na kaba at panik sa malalim na tubig na nakaapekto sa paggamit ng mga pampalutang. Sa kabuuan, napatunayan natin na ang pantalon bilang pampalutang pwede pero hindi pangmatagalan. Ang paniniwala na ang buko ay pampalutang, isang maling akala na dapat nang palitan. Habang ang styrofoam pwede sa tamang timbang pero may panganib ng pagkasira. Ang plastic na bote naman, kapag pinagsama-sama, aprobado. Ngayong gabi natutunan natin na sa paligid lang makakakita tayo ng mga bagay na magsasalba sa atin sa panahon ng matinding baha. Pero mas makabubuti para sa ating lahat kung bibigyan natin ng tamang pansin ang mga babala. At sa halip na salubungin, lumikas tayo sa mas ligtas na lugar bago pa man dumating ang sakuna.